Hello, magandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayong hapon, share lang namin no sa inyo ang aming ginagawa. Okay, so ito po mga kapwa ko ka-farmers ay nag-install po kami ng Atlas Twine para dito po namin ipapagapang yung mga ampalaya na sa ngayon ay fourteen days na. Okay, so ang variety po ng ating ampalaya mga kapwa ko ka-farmers dito banda, ito po no, si Mestiza F one ng Swiss Seeds Company. At dito naman banda dulo ay Galaxy Max F one. So two weeks na sa ngayon, fourteen days no, ang ating tanim na ampalaya kung saan ay nilagyan na namin ng Atlas Twine para pagapangan. Ayan po mga kapwa ko ka-farmers, ang mga kasamahan ko dito sa farm na tumutulong sa gawaing bukirin araw-araw. Ayan po sila. So yun po ang aming ginagawa ngayon kasi uh, matatangkad na po ano, ang aming ampalaya. So bukas asahan natin siguro yung ganito kalaki ay matatapos na. Okay no. So sa nagtatanong sa akin kung ilang puno po lahat no, yung ampalaya na natatanim natin dito ay nasa four K plus. Eh, tapos meron pa sa kabilang area. So yun po mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers ang maibahagi ko sa inyo ngayong hapon. Ayan, nag-install po kami ng uh, Atlas Twine. Okay, so mega shout out po pala no sa aking basher. Sabi niya, uh, pangit daw ang balag na ganito. So okay lang kahit pangit. Ang importante mga kapwa ko ka-farmers, may mapatunayan tayo. So yung mga ganitong uh, pamaraan at ideya no sa uh, sa balag ay halos natutunan ko po almost mga mag thirty years na po kasi nasa thirty-four years na po tayo sa pagtatanim ng gulay. So ang gamit natin tie wire na number twelve. Then ang sukat po ng ating poste simula dito hanggang doon ay nasa mga three meters lang. So yun po no. Then tapos uh, rotoro simula dito, uh, ito patungo dito ay nasa two and a half meters. Yun, yun po mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so ulitin ko from Luzon, Visayas at Mindanao sa mga baguhan at sa mahilig sa ganitong usapin, uh, huwag niyo kalimutan no, mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel. At i-click naman nyo ang notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Okay, so kung may tanong man kayo mga kapwa ko ka-farmers, huwag nyo kalimutan no, uh, paki-comment lang po. So ito lang kasimple, napakabilis lang po. So abangan nyo bukas no, uh, mag-update ako bukas. Tapos na to mga kapwa ko ka-farmers, tapos mapaakyat namin yung ampalaya namin. Kung tingnan natin sobra ng tangkad, mga tatlong ano na dampal. Kasi madali lang po itong uh, paakyatin. Okay, lima lang kami dito mga kapwa ko ka-farmers.
Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Uh, maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay ang magsasakang Pilipino. Okay, so bago tayo magtapos, uh, shout out po sa lahat ko na mga subscriber, mga commentator, at saka mga viewers from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Bye bye po.